Tuloy-tuloy ang pagsulong ng mga programa ng lokal na pamahalaan ng Tarlac City sa pamamahala ng ina ng lungsod na si Mayor Cristy Angeles. Ginanap ang orientation para sa Smart City Angel Portal Ecosystem Project na dinaluhan ng mga miyembro ng Barangay Council mula sa pitumpu't anim na barangay ng lungsod.
Ang next step nito after the initial meeting with them is yung uh, meetings namin with the different sectors in Tarlac City. We will make sure na the different meetings that we'll be holding, they will be well informed of what uh, Smart City is all about here in Tarlac City.
Matatandaang ipinakilala sa mga Tarlaqueño ang Citizen Mobile App na siyang kauna-unahan sa buong Region three.
Through Smart City Project, uh, magkakaroon na ng access yung mamamayan natin pagdating sa mga public informations, sa mga programs and projects ng uh, local government.
We're hiring five hundred thirty data gatherers just to make sure na walang maiiwan na hindi naka-enroll sa application na ito.
Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang serbisyo ng lokal na pamahalaan para sa mga residente at mas madaling mamomonitor ang estado ng bawat pamilya lalo na ngayong panahon ng pandemya.
Nagpapasalamat ako una sa lahat na very warm ang reception ninyo to convert Tarlac City into a smart city. We only become smart because we are one with the people, because we are united together. Nagkakaisa tayo to make Tarlac City a smart city.
Tarlac City, we are ready!